Tapatang may tapang.
Gusto nating klaruhin, hindi po kayo umaangkas ngayon kay B B M dahil uh, nagna-number one siya sa survey.
Diretsahang tanungan.
Kahit ngayon ang sinasabi ng Pangulong Duterte, eh, ang, lab- ang laban niya, corruption.
Kung ako maging presidente, magkakamatayan kami.
Mga eksklusibong pinagkakaguluhan.
Eh, kaya lang, sinabi sa akin, nagpa-drug test kayo, dinala sa P D E A.
Oo.
Ano po ba result?
Mga maanghang na komentaryong walang atrasan.
Eh, hindi ko ba masusuko?
Uh, delikado ito. Um, hindi ito pwede maging presidente.
Mabibigat na talakayan, ating napapagaan.
Huwag na natin banggitin kung sino siya.
Tatanong ko pa naman sana kung sino siya. <laughs>
Malalibel tayo nito.
Mga tiradang tatak tunying lang. Tuwing linggo yan, dito lang sa Komentunying.
Eto, pwede mo sagutin, pwedeng hindi. Magkano ba talent fee niya?
Uh, kung nanonood si Direk Darryl Yap at saka si Boss Vic.
<laughs> Oy, mga ka-tune in, alam nyo ba na nakakulab ko ito lang nakaraang araw, yung uh, nagpasikat ng uh, nineties sensation, noong nineteen nineties, noong panahon natin, uh, mga batang nineties dyan, nagpasikat ng dance craze noon na, alam niyo naman, yung Dying Inside. Alam niyo na, pero yung sayaw, hindi ko kaya eh. Pati uh, yung kanta pwede siguro, pero yung sayaw hindi ko kaya. Hindi ko siya nakapartner sa sayawan. Nahulaan niyo na siguro. Nabalitaan ko kasi na may ginagawang pelikula, itong si Direk Darryl Yap. Naalala niyo yung Made in Malacanang. Meron niyang uh, uh, karugtong para siyang sequel, ano? Sa thirty-seventh anniversary ng EDSA People Power, ilalabas daw itong uh, M O M, Martyr or Murderer. Antindi, ano? Alam niyo naman kasi, sa napakahabang panahon, ang pagpatay kay Ninoy ay ibinibintang sa pamilya Marcos, lalo na kay dating Pangulong Ferdinand Marcos at kay dating unang ginang Imelda Marcos. Binigyan ko na kayo kagad ng uh, tip. Pero yung pong uh, gaganap na Ninoy, walang iba kundi si Yorme, si dating Mayor uh, Isko Moreno ng lungsod ng Maynila. Eh, three-part series to, masyado mahaba <laughs> interview namin, anim na oras yata eh. <laughs> Kaya yung first part ng uh, interview natin, exclusive, ikinuwento ni Yorme ang mga pasilip sa pelikula na ginagawa nila na Martyr or Murderer. Approve?
Ang kalaban mo, no, walang makikitang mabuti sa iyo.
Maganda sa'yo. <laughs> Tama.
Oh, yung mga sensible na tao is, I'll see the good in you, I'll see also the bad thing in you. I'll see your progress, I'll see your fault. Yun yung mga sensible na tao.
Mm.
Kasi kung weak, eh ako, may kilala ako weak, eh, katakot-takot na nangyari sa bansa natin, eh, nowhere to be found din naman sila eh.
Mm, mm.
So, ano, magsusumbatan na lang ba tayo?
Oo, mm.
Ha? Tingnan mo, doon nangyayari, doon nadadala yung conversation. Susumbat ito, eh magsusumbat din naman tong kabila.
Mm.
Anong nangyayari, binibembang lang natin yung tao.
Mm.
So we're not helping. Oh, now, hindi, weak leader. Oh, let's just say, weak leader, kung gusto niyo sakyan ko yung argumento ninyo.
Mm.
Bakit kayo nung binigyan naman kayo ng chance, ha? When you took over by some stroke of luck, without the real clear picture mandate of the entire country, did you change the system or we change the leadership?
Mm.
But the system is still the same.
Mm.
See, that's my point eh. So, kaya uh, ako lagi sinasabi sa, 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 sa mga kasama, being a leader of a small group of people, I always tell them, you owe it to your people.
Mm.
It is your people. Yung nagluklok sa inyo, yun lang ang lilingunin mo. Now, the minority group must be respected of their views. That I agree. But it doesn't mean uh, they are <laughs> uh, correct always.
Mm.
They may be correct sometimes.
Mm.
Uh, there's no monopoly of knowledge. Ayoko doon sa mga B B S. Uh, bilib na bilib sa sarili.
Ano yung B B S?
<laughs> Na sila lang ang magaling na magpatakbo ng buhay natin.
<laughs>
Eh, let me educate you thing. Uh, uh, ayoko yon.
<laughs> Oo.
But there is no monopoly of knowledge.
Mm, mm.
Sometimes they're wrong, sometimes they're right. But again and again, you have a clear picture of mandate to take the leadership. It is you who will write the pages of your book in history.
Tama po. Speaking of, uh, which, uh, history, kayo pala'y nahila na gumawa ng, uh, guma- gumanap sa isang papel uh, ng uh, isang pelikula nitong napaka-controversial na si Direk Darryl Yap.
Ah. <laughs> Ah. Oh. Oh.
Uh, i-share nyo nga sa amin tong uh, uh, oh, napuyat.
Kaya ko sinabi sa'yo kanina, no, except no isang araw, napuyat lang ako.
Okay, bakit, bakit kayo napuyat?
Oh, yun yun.
Uh, kayo pala, uh, nag-shooting na kayo.
Dahil nag-shooting na kami. Una, uh, I'm honored and humbled to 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 portray one one of the great men of our country, no?
Mm. Mm.
Uh, Ninoy Aquino. Yung pagkakataon na yun na talagang bibihira yun na, na, na ibibigay sa isang tao.
Mm.
So, I'm honored doing the opportunity given to me is really something uh, to remember. So thank you kay uh, Direk Darryl Yap and uh, Viva, talagang very specific yung request nila na sige na't makisuyo ba, pwede mo tong gampanan.
Mm. Mm.
Eh, no.
Hindi ba kayo nagdalawang isip na umoo doon?
Artista ako eh.
Mm.
I need to make a living. Like you.
Mm, mhm.
You're doing this to make a living. The same manner you're doing business to make a living.
Mm.
That's normal for us.
Yes.
Yeah, artista naman ako eh.
Ah, hindi niyo naisip yung implication or complication nun in the future, ah, in terms of, well, ah, public, ah, opinion and all?
Wala naman kasi I think hindi naman bobo ang tao eh. Merong mga ilang individual ang tingin nila bobo ang mamamayan. Kasi ayaw mong iboto, ayaw nilang iboto yung gusto nila.
Mm.
Ayaw gawin ng tao yung gusto nilang ipagawa sa tao. Kaya tinatawag nilang tanga.
Mm. Mm.
But I don't think that the Filipino people is like that.
Mm.
They know. Trabaho is trabaho, hanap buhay is hanap buhay. And uh, in this case, panoorin na lang nila.
Hmm, yung pro yung yung process po, ah, Yorme, paano kayo, ah, inofferan?
<laughs> Kung hmm. It took them only ten minutes.
Mhm.
We had a schedule to meet and na-cancel lang bigla. The following day, uh, uh, two days after, we met the team. In ten minutes, sabi ko, okay, I'll do it.
Mhm. Nilatag sa inyo kaagad yung yung storyline and script?
Maganda yung kwento eh.
Mm. Ang laging sasabihin diyan, ah, you are, ah, revising history, oo.
Ah, yung history. No, no. Let us not go to that uh, level.
Mm, mm. Mm.
Yung mga tao na yan ay clearly disagree with you.
Mm.
When you were given a chance to tell your story, you did it.
Mm.
And the other side of the river has also should be given a chance to tell their side of story, because in a coin, there's always two sides of the story.
Mm, mm.
Then it is up to you as viewers to distinguish. This is not about revising. This is a creative thing done in, in the countries when Confederate and the Union telling stories, they are not, they are not uh, rewriting history.
Dalawang dalawang kuwento yun, eh. <chuckles> Mm.
There is history in history book being <laughs> uh, not being altered.
Mm. Mm. Mm.
<laughs> Pero pag nanood ka ng pelikula, ito, magandang pelikula, di ba yung uh, The Generals?
Mm. Mhm.
It's a, I think it's about the Confederate, uh, if I'm not mistaken.
Mhm.
There's also the other side of the Union, Lincoln.
Yes, oo, siyempre, oo.
Oh, oh, di ba pag yung kwento nila, magkaiba.
Mm.
Ay, magagaling yung mga general nito.
Mm.
Ay, magagaling ang general nito.
Mm, mm.
But the, that's their storytelling.
Mm.
Storytelling uh, in a, in a visual, ano, doesn't alter history.
Mm.
So, my point is, di ba, nagkwento ka naman dati. Oh, nagkukwento siya ngayon.
Mm. Mm.
Oh, hindi ka naman niya pinipigilan magkwento ulit.
Mm.
Oh, and then the people get entertained. Because this is showbiz.
Mm.
A showbiz is entertainment. That's it. Nothing more, nothing less. Why Why create such fuss or issue where it, hindi naman ko ito pinagbabawal.
Mm.
Gawa ka rin, kwento mo.
<laughs> Opo.
Tumirada ka rin.
Mm. Pero natuwa ako sa sinabi niyo kanina, eh, yung entrada niyo when we are, uh, when, when we started to discuss uh, this particular topic.
Diba? So sa akin,
Sabi niyo eh, Ninoy Aquino is one of uh, uh, the great great men in in the Philippines.
yes, in the Philippines, exactly.
Ma- At least. Mm.
I've watched his speeches.
Mm. Ah, nako, grabe.
Eh, eh, exact, exactly.
Grabe, kinikilabutan nga ako pagka mag-speech yung Ninoy Aquino. Mm.
I think about thirty minutes ago when I said, sensible people, like, you know, a lot of people, will see the good thing and the bad thing.
Mm. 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 Yes.
But it doesn't mean when I see the bad thing, I disagree with you personally.
Mm. Mm.
It's just that your policy on a particular program of governance, I disagree. Kasi this is what I believe.
Mm.
Pero hindi tayo magkaaway.
Mm. Mm.
I'll pursue this goal, you pursue yours.
Mm.
So when you see good things also, you share.
Mm.
You share. Uh, like for example, uh, si Ninoy magaling, si Marcos magaling, si Magsaysay magaling, si Quezon magaling.
Mm. Mm. Mm.
Because these are leaders of their time.
Mm.
That is the past. Now, it's our now future ang pinag-uusapan natin. But you have to give credit where and when it's due.
Mm.
You have to recognize effort. Kasi yun na lang yung sukli natin sa salinlahi natin.
Mm.
Eh. Sa mga ninuno natin eh, ng mga naging leader ng bansa.
Mm.
Now, their political uh, ambitions and political uh, competition, that's them.
Mm. Mm. Mm.
Uh, ang importante, magagaling ba itong mga utaw na to nung araw? Oh, dan pag magaling, you emulate.
Mm. Paano niyo pinaghandaan yung role na to? Medyo mabigat yan. Ah, Naaalala niyo nung minessage ko kayo one time, I, I saw a picture of you maybe speaking in in public, tapos yung old picture ni Ninoy Aquino.
Mm. Ah, oh yeah, yeah, yeah. Nakapinoro nga sa...
Pareho kay na, na- natural eh nung kumu- ang uh, public speaker kasi normally kumukumpas yan eh, di ba, Yorme, ano?
Ah, ah.
Nakita ko yung picture, oo nga no, magkapareho kayo yung yung bagsak ng kamay na ganyan, parehong pareho, kaya na na-send ko sa inyo eh. How did you prepare for this role po?
Well, uh, una, uh, dati ko naman ang ginagawa, pinanonood ko naman yung mga speeches ng mga leaders.
Mm.
Uh, yeah, si Coy Max, uh, si President Marcos, I mean, the father, si Ninoy, uh, si uh, Martin Luther King, uh, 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 Churchill, uh, uh, tapos uh, si Lee Kuan Yew.
Mm. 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 Oh, mm. Mm. Mm.
So pag pinapanood ko sila, uh, na, napipil ko kung saan yung words binibitawan mo sa particular na feeling plus some portion of physical actuation.
Mm. Mm. Mm.
So yun, doon ko lang siya uh, natutunan through the years para maihatid ko yung mensahe sa'yo.
Mm.
Yung pumasok sa'yo.
Mm. Mm.
Ha? Manuot uh, sa isip at damdamin mo.
Mm.
Kasi mahalaga yon. Uh, leaders can inspire people.
Mm.
In fact, it's a must.
Mm.
Uh, uh. Now, in this case, uh, nirefresh ko lang yung temper ni Ninoy, uh, yung, yung wit.
Mm.
Ah, ang galing kasi ni Ninoy, eh. Minsan talaga, pag uh, nanonood ka, pinanonood ko nga yung Channel nine ano niya, interview, katulad mo.
Mm. Mm.
Oh. Ikaw ba lalabanan mo si Marcos? Eh, empleyado ka ni Marcos eh.
Kaya imagine ko tuloy mukhang may ganong eksena.
<laughs>
<laughs> Sabi sa kanya, <laughs> parang na-excite ako panoorin yung ah, sige.
Mer- merong <laughs>
Oh.
merong uh, certain tone si Ninoy uh, na ang sarap kasi alam mo talaga ginagawa mo eh, tinutuya mo minsan eh.
Oo. Mm. Mm, mm, oo, yung kausap mo, mm.
Uh, uh, talagang gusto mong inisin, i-engage eh, para sumok pa sa'yo eh.
Mm, mm.
Uh, si Ninoy, pag tinitingnan ko siya, pag, pag may nagsasalita, review ko lang yung mga ganun.
Mm, mm, mm. Mm. Mm, mm.
I, I did try to do my best because I think uh, the last time I, I did acting was like six or seven years ago.
Ang tagal din ano?
Tagal.
Ang tagal niyo.
Oh, kalawang.
Hindi ba kayo yung tatanong ko, hindi ba kayo kinalawang?
Hmm. Eh, may challenge.
<chuckles> Hindi, pero kuwan kayo, eh, natural kayong aktor, eh, iba yun, eh.
May challenge.
Oo.
Uh, but uh, when I asked uh, uh, Direk Darryl and uh, uh, na ano naman la, they, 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 they're happy.
Teka, meron meron akong nakita, eh, ah, ito spoiler alert, ah. Meron pinost si Direk Darryl na sabi niya katatapos lang ng fourteen minute, ah, scene, non-stop daw yun, eh.
Ah, yes.
fourteen, ikaw kayo ba yun? Matindi, oo.
Nandun si Ninoy. I won't say, uh, ano, but I, I think yun, aabangan ng tao yun.
Oo, oo, oo. Mm.
Dire-diretso.
Walang putol, ah.
fourteen, fourteen minute.
Mm.
Uh, that's one. And the other one is, kung yung Walang Himala, uh, o Himala, na pelikula ni uh, Miss uh, Nora Aunor, is about three thousand audience or character in the scene.
Mm. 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 Mm.
I think uh, Direk Darryl Yap, lalagpasan niya.
Lalampasan yun?
Meron isang scene na uh, uh, <laughs> may, hindi ko na sasabihin ano yung scene, pero sigurado ako kaya niyang i-break kasi uh, when, I, when I was talking to him, I mean, we'll do this.
Uy, may spoiler tayo. <laughs> Mm. Mm.
Oh my God. Really? Yeah. Uh, ganito ang gagawin natin.
Mm, mm.
Wow. So these are the things.
Ang haba ng mga linya ang mga linya ang hahaba ano, sigurado.
Ah. Oh. Oh. But then again, at the end of the day, walang dapat pag-awayan eh.
Oo.
Ako talaga, sa, sa, sa totoo, walang dapat pag-awayan eh.
Mm, mm.
Creative uh, concept ng isang tao yun, na entertain ng tao, at huwag natin
Mm.
Huwag natin husgahan ang kapasidad ng ating mamamayan na unawain kung ano ang nakikita niya.
Mm. Mm.
Huwag natin limitahan ang kakayanan ng tao, ordinaryong tao, na maunawaan yung sitwasyon.
Mm. Mm.
Kasi lalo lang tayo nag-alimpuyo ng damdamin ng tao pagka, ah, hindi, mali yan.
Mm, mm.
Teka, eh, sino ka ba? Wa, wa, parang pinatatakbo mo buhay ko. Eh, pareho lang naman tayong utaw.
Mm. Mm.
Oo. Mataas nga lang pinag-aralan mo.
Oo.
Oo. Pero hindi ibig sabihin na hindi na ako tao at uh, kaya mo na akong diktahan.
Mm.
So, huwag mong pipigilan. Eh, the more mo pinipigilan, eh, lalo nalilito eh, ang tao.
Mm.
Kaya minsan, ang nangingibabaw na sa kanya, sa mga pagdidesisyon niya, damdamin na.
Mm.
Kasi the heart is hurt, it clouded the mind.
Tama yun. Wala bang eksena 'to sa Boston?
May eksena to sa abroad. <laughs>
<laughs> Oo.
Oh, nagpunta ako, alam mo, eto ah.
Mm.
Oh, actually, blessing in disguise. Eh. I, I really don't know that this will happen. The first time I went to Harvard, first thing that na ginawa ko on my, I think, first day before the class, the executive program, is to go to Boston College.
Mm. Mm.
And it's just like two, three kilometers away from Harvard.
Mm, nilakad niyo nilakad mo lang?
Uh, may bus naman, may, may Harvard uh, bus, eh, uh, dedicated.
Ay was oo. Mm, mm. Oh, shuttle, oo.
Uh, I went to Boston College. Uh, in front of that is the house of uh, Senator Ninoy Aquino. And I have a picture of that.
Mm.
That was uh, ten years ago.
Mm. Grabe ano?
Oh, picture kasi Ninoy yun eh.
Mm. Hmm, siyempre, oo.
Kumbaga parang, di ba? Uh, ang swerte ng mga taong nakasama si Ninoy or ang swerte ng mga taong nakasama si Marcos. Ang swerte ng mga taong nakasama yung mga kinikilalang tao hanggang ngayon dahil they have a personal relationship.
Mm. Totoo.
Di ba parang, ah, eh, ako nyumanggal lang ako doon sa, ito nga pala, highballs ni, ni Ninoy, ni Senator Ninoy.
Eh, ikaw nakapagpa-picture ka lang dun, eh. <laughs> Hindi ba? Totoo, oo.
Mabait pa nga yung may-aring Amerikana eh.
Oo.
Kasi nasa porch ako, uh, bumukas yung pinto. Oh, I'm sorry. Uh, I hope I'm not ano, intruding.
Mm. Hmm.
No, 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 no. It's okay.
Mm, mm.
A lot of people coming in and having a picture in this house because uh, it's the house of uh, former Senator ganyan.
Mm. Mm, mm. Mm.
Uh, eh yun. Punta pa ako ron. I have a picture of that.
Mm. Tapos bigla kang
Tapos akalain mo ngayon, no, di ba? Hindi talaga mapaglaro ang tadhana. <laughs> Hindi mo talaga masasabi.
Oo nga, eh. Eh, nakita ko yung yung po ah, mga post nung ilang araw nung nakaraang mga araw. Well, apparently, ah, parang may pasaring sa sa inyo o sa gumagawa ng pelikula. How do you take all this po?
They're entitled to their opinion.
Mm.
Their opinion is as good as mine.
Mm.
Yun lang talaga ang...
Mm.
Kasi noise eh. Uh, For example, Tunying, huwag mo na ma-interview si ano.
Mm.
What?
Mm.
What would you feel?
Mm.
Eh, trabaho mo mag-interview.
Mm.
O, mag-broadcast kasi that's your profession, that's your career.
Mm. Mm.
And you make a living out of it. Now you're telling me anong gusto mong hanap buhay gawin ko.
Mm.
Eh, parang pag come to think of it na pag-iisipin mo, Brad naman, steady pulso ka na lang.
Mm. Mm, mm.
Oh, diyan ka lang muna sa Gedli, sa malamig ka muna.
Mm.
Ako, ganun lang. Uh, okay, good luck.
Mm.
Wish you all the best.
Ang ang shoot hindi pa tapos? Mm.
At tapos na ako.
Yung sa'yo, yung parte mo?
No, yung portion ko.
Oo, oo.
Kasi maraming karakter yon na, na establish yung, yung buhay ni Imelda, ni Marcos at ni Ninoy.
Mm, mm. Mm, mm.
See?
Oo.
That is something... Uh, ah.
Totoo, bago yun, ah, pers- ah, konsiye, bago siyang, ah, dimension.
At saka, some of the incident happen.
Mm. Mm.
It's about the storytelling lang. Is we don't know, di ba?
Mm. Mm.
But other than that, uh, it's a movie.
Mm.
It's an artwork, it's a creation of a person, and we must respect him.
Pero yung yung play date niya, hindi ba tingin mo it's like, ah, adding insult to injury sabi nga nila, um mm.
Uh, that I don't know. That I don't know.
Mm.
I don't know when.
Mm. It's it's, ah, ah, set yata on February, eh.
Oh, uh, well, it's up to the producer.
Oo.
Mm. Because that's his business.
Mm. Eto, pwede mo sagutin, pwedeng hindi. Magkano ba talent fee diyan?
<laughs> Uh, kung nanonood si Direk Darryl Yap at saka si Boss Vic, uh, yan ba na?
<chuckles> <laughs>
<laughs> uh, hinihintay ko lang kung nomad ka. <laughs> uh, nomad ka.
<laughs> So ah, so so hindi siya, ah, primary consideration when you accepted the offer?
Uh, kasi yung opportunity to portray one of the great men of our country, eh, it's really an honor for me.
Mm. Mm. Hmm. Mm. Hmm, mm, mm.
Uh, sa akin ganun eh. Tapos yung chape, ay syempre, <laughs> kailangan yun.
Eh, siyempre naman, siyempre naman, hanap buhay, oh.
<laughs> Kaya, kaya lang, uh, ang ginawa ko, uh, binaligtad ko eh.
Mm.
Uh, sige, trabahuin ko muna yung dapat kong trabahuin. Sa tingin mo, magkano value ko?
Mm, ay tama, tama.
Uh, eh, bahala ka na. Uh, ayun, <laughs> Direk.
Oo.
<laughs> Two joints.
<laughs> Alam na.
<laughs>
<laughs> Alam mo hindi ko na hindi ko namalayan na Yorme, ah, ah, we have been talking for almost two hours.
Hmm. Talaga?
Ah, nung dumating tayo almost two hours.
Oh, ang haba. Uh, that's it.
Na-miss ko kayo, eh.
Eh, actually, kaya ako gustong-gusto na i-interview sa inyo.
Ah, ah. Oo.
Kahit nung sa isang radio station pa nung araw, no?
Mm, mm, mm.
Eh kasi, eh, may sense naman yung mga tanong ninyo eh.
Mm.
Saka, medyo, yung tanong nyo kasi, medyo malapit ha?
Mm.
Sa bulsa ng tao, sa puso ng tao, sa isipan ng tao.
Mm. Mm. Mm.
Wala na mga highfalutin. Uh, uh, pag kami siya, pag na-interview, <laughs> tinanong mo siya, hindi ko alam yung tinatanong mo, Brad eh.
Mm, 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 mm.
Hindi naman ako dapat tanungin mo dyan eh.
Oo, oo.
Uh, eh kumbaga, ang naano ko kasi is, kaya nagiging magaang yung conversation. Uh, you calculate also, uh, sino ba ini-interview ko? An- ano bang level ng ano niya?
Mm.
Ah, lokal. Ah, ano ba ang mga usapan sa lokal?
Oo, oo. Mm, mm.
So the assumption is you know. No?
Mm.
Pero pag tinanong ko siya, paano itayo yung tulay sa Bataan, uh, Corregidor, <laughs> uh, engineering wise, eh, hindi masasagot.
<laughs> Oo, oo, mm. Mm. Ibang ibang, ah, usapan naman yun.
Uh, kaya pagka conversational, uh, eh, mas mas magaang.
Oh, nabitin ba kayo? Nabitin ba kayo? Oh, nabitin, nabitin. Yung mga gwardiya natin dito, oh, nabitin. Eh kasi ang sarap din kakwentuhan to si Yorme. Pagka talaga tinutukan mo ng mikropono to, pwede na rin mag dos por dos eh. But anyway, ang part two natin, abangan nyo, exciting din. Sapagkat malalaman natin kung ano ba ang pinagkakaabalahan ni Yorme mula nung siya hindi sinwerte. Ang sabi na iba, eh, para mas masakit na sa kanya nung siya matalo nung uh, nakaraang presidential elections na Mayo. At ang, ma- ang mga sasabihin niya siguro tungkol sa tumalo sa kanya <laughs> na si uh, Pangulong Bongbong Marcos sa mga susunod na puntahan po natin. Okay ba kayo? Okay. O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Tune in na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita nang sumusubaybay. Halika na makinig, bago na balita. May bagong labas yung taong napapanood mo lang dati sa balita. Anthony Taberna, oo siya, wala nang duda. Katunying siya kung tawagin, malamang ay kilala mo din siya. Mabait siya kung sa mabait lang. Debate na sa gitna lang, lahat pinapakinggan, tama o mali, walang pinapanigan. Tao na walang itinatago sa sarili, marunong makisama, napakahusay mo. Kaya gumawa kami ng ganto para ilathala ang buhay mo. Simpleng tao na nanggaling sa dos, siya na kung magmahal na kulubos. Mabagal man ang mga kwento tagos, na sa puso kasama ang Diyos. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating, mga kwentong magaling. Makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune in, tune in. Nakita na natin sa T V, napakinggan na natin sa radyo. Ngayon sa online, mapapanood na natin siya, o di ba panalo? Ang daddy, ang be, ang bikong ng everyone, kinaaaliwan, kinababaliwan ng libo-libo niyang taga suporta, isa na ko dyan. Mga ate at kuya, nanay at tatay, lolo at lola, batang kapatid. Alam nyo ba na pwede sa lahat ang bawat aral niya na pinapahatid? Pinababatid niya na lahat ay may karapatan upang sabihin ang mga saloobin niya. Di man magkasundo, ay naku po, magkasama sa isang banda. Magkakapatid, solid mga Pinoy, nandito ka man o wala, nasa Pinas ka man o nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa. Meron ka man o wala, mayaman dukha, para sa kanya ayos ka. Pantayan tingin niya si Katunying, mahal na mahal niya ang masa. Inahabangan ka palagi, sabik ako sa bagong kwento. May aral na naman akong mapupulot upang ibahagi ko. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating, mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune in, tune in.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying. Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune in.